Nagpahayag ng saloobin si San Fernando, Pampanga Archbishop Paciano Aniceto kaugnay ng kontrobersyal na art exhibit na Kulo na itinampok kamakailan sa Cultural Center of the Philippines o C C P. Ang nasabing exhibit ay likhang sining ni Mideo Cruz na politeismo, pero tahasang binatikos ng Simbahang Katoliko at ilang grupong relihiyoso ang obra dahil sa direktang paglapastangan umano sa mga imahe ni Hesukristo at direktang pag-atake umano sa pananampalataya. Ayon kay Aniceto, ito ay tuwirang insulto, kawalan ng respeto at pag-atake sa freedom of religion, hindi lang ng mga Katoliko, maging ng mga Kristiyanong kumikilala sa kabanalan ng Panginoong Hesukristo.
Matindi yan. At saka ang inunsulto nila, hindi lang Filipino Catholics but one billion Catholics all over the world. Kasi itong dalawang symbols na ito, nagalit din ako. Pero <laughs> galit na hindi uh, nagko-condemn. Di ba nagalit din Jesus nung nakita niya na ginagawang uh, sinasalanta ang templo?
Iginagalang umano ng simbahan ang kahalagahan ng sining, pero hindi umano tamang lapastanganin ang isang imahe ng pananampalataya.
May mali even from the canon of art. Of course, depending what do you mean by art, ano, at saka beauty. Di ba? One of the characteristics of being is that ens est pulchrum. It means to say that being is beautiful. Being is one. Being is indivisible. That is, nasa metaphysica yan. Yung art should elicit a noble emotion. Eh kung nabubwisit ka <laughs> o na, na insulto yung values ng representasyon ng art na yan, it is not a noble emotion. Who is behind this? Sino kayang nasa likod nito?
Pero sa pananaw ng alagad ng sining na si Remigio Prin ng Angeles City, dapat munang unawain ang obra ni Mideo Cruz bago ito husgahan.
Maaari siguro meron ka nga mga sasagasaan na karapatan at damdamin. So, siguro tingnan din naman natin kung ano ba yung nasa likod ng mga larawan na yun o isinalarawan. Ano ba ang gustong ipala, iparating ni ka, kapatid na uh, Mideo? At uh, ano ba yung kabila ng kaisipan na ito? At ano ba ang nais niyang gisingin?
Ayon pa kay Prin, walang batas na nasusulat kung hanggang saan ang hangganan sa pagpapahayag ng isang alagad ng sining.
Ang ating konsensya ay magdidikta rin ng kung bang tama ba ang ating paniniwalaan, ang ating uh, pananampalataya na paninindigan. So siya ang magdidikta nito. Hindi naman siguro nagkulang yung mga taga-C C P sa ganun eh. Kaya lang, yun nga, naging kontrobersya dahil merong nasagasaan, merong naapakan, at merong sa kanila, uh, masasabi nilang nalapastangan, ganun.
Uh, sa parte ni Mideo, maaaring wala siyang iniisip na ganun. Maaaring wala siyang iniisip na ganun.
Hindi na umano bago ang nasabing obra. Sa katunayan, sa panahon pa ng pintor ng Italianong si Michelangelo na gumawa ng obrang Adan at Eva, ay binatikos din noon.
Wala siyang damit. At nakita nung kardinal yung pinipaint ni ano, ginuguhit ni Michelangelo at uh, sinigawan siya ng kardinal. Sabi niya eh, Michelangelo, ano yung ginagawa mo dyan? Ba't, ba't walang damit yung lalaki mo? Nakalabas pa yung ari niya. Alam mo naman, maraming nagsisimba dito.
Samantala, sa kasalukuyan ay dinesisyon ng isara ng pamunuan ng C C P ang nasabing artwork. Nagsagawa naman ng pagdinig sa Senado kung ang obra ni Mideo ay pag-atake sa pananampalatayang Katoliko. Kasama si Jeffrey Gomez at cameraman Jay Calderon at William Crawford Palo, ako po si Zara Fajardo nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.